Good morning mga katropa. Naka-thumbs up na si Ambo.
What's up? <laughs> Sabak.
Ayan, dito tayo ngayon sa Montalban mga katropa.
Sabak na naman.
Sabak na naman tayo.
Sabak na didi.
Ayan mga katropa. Handa na yung mga ano, cottage.
Handa na.
Pasok na tayo sa kuweba mga katropa.
Papasok na tayo.
Ayan.
Sa lagusan.
So mga katropa.
Mahihina. Mahihina, mahihina, mahihina. Ibabaw yung tubig ngayon.
<clears throat>
Malinaw, oh.
Ayan mga katropa.
May pictorial.
May pictorial pa. Tapat ko, linis ko. Eh, may kuweba pa mga katropa.
Biyak.
May miyak.
May mimiyak.
Yan, masukan nga, masukan.
Picture, picture.
Eh mga katropa. Nakakit na kami. Ito yung ilog. Ayan. Samahan nyo kami mga katropa. Si Ambrosio.
Hingal na hingal na po.
Ayan mga katropa, kalahati na kami sa wakas. Ayan yung packet oh. Yan. Lapit na. Kalahati na. Pahinga muna ng konti.
Di kinaya. Pago.
Bibigay na daw si tropa.
Konti na lang. <laughs>
So yan mga katropa.
Tagal na kasi ito hindi. Yan, hanggang baba. Eh, yung ano na yan. Sapa hanggang sapa yan, bo eh.
Alin?
Yung ano.
Hanggang sapa.
Mm. <clears throat> Bilis nga lumaki itong mahogany na to eh.
Ha?
Pagpunta namin dito yung tatay, medyo maliliit pa to eh. <clears throat>
Minarkahan niya na.
Hmm. Kaya mo lang yun. <clears throat> Tara. Ayan mga katropa, uh, saing lang muna tayo tsaka init ng tubig. Ayan mga katropa. Init na tayo ng tubig. Init lang tayo, kakape tayo mga katropa. Tapos yung kabila naman, yun, uh, sinaing na yun. Uh, dalawa na yung ginawa nating ano, saingan. Para sabay-sabay na. Para mabilis yung para mabilis yung ano, yung pagluto natin. Yan. Yan mga katropa. Uh, in in na yung ano natin, yung sinaing. Tapos uh, yan, luluto na rin tayo ng ulam. Yan mga katropa. Wow. Yan. Yan. Yung ulam natin, prito. Piprituhin to, tapos yung isa paksiw. Yan, nagpapainit na. Prito na yan mga katropa. Yan. Bang-bang lang mga katropa. Yan mga katropa. Prito ni Tropang Ambo.
Mga pugon namin mga katropa. Mabisa.
Epektibo. Mabisa.
Nilipat na namin kasi nilakihan na. Para malakas ang apoy. Ganun bo. Bo.
Mm.
Ganun mo pa. Yan. Dali mo batang bata.
Papap. Papap.
Yan mga katropa. Ano lang kami ng sahig namin na makainan. <clears throat> Kain muna tayo mga katropa.
Eat all you can.
Ang ulam namin. <clears throat> Yan, walang
Budol pa tayo ng laki mi. No.
walang
Dahon ng saging.
ay walang mapaglagyan. Katropa. Ang dami masaging niya. Matis.
Linamnam. Tignan mo yung ano.
Hmm?
Bubuyog.
Bakit? Tama siguro dugo mo. May pulupukyutan ka.
Kuha tayo yun.
Hmm?
Mamaya kuha tayo yun.
Dito.
Hmm. Mas malapit dito eh.
Hmm. Pero magaganda yun dun, oh.
Sikip kasi. Mas malalaki naman to.
Ah, oo. Sa malaki lang. Ito yung sa malaki, oh.
Huwag lang dito. Malpayat yan. Ayun kayo, sinukuang pula. Yan. Yung punong yan. Malaki, dalawa.